Ito lang ang isa.
Yan, sir.
Ito lang. Sir.
Sir. Boss. Boss, nagkataminan.
Wala, mayaman ka na ulit. Kaya mo.
Di, boss, ikaw mo. Ay.
Bisita na, ulit ka na. Di ko na. Ay, di pinagpapakan mo kanya na kagadaw.
Hindi.
Ay, tapos na ay.
Ay, di ta bukot na. Pero may nanindahan mo ti bukot na eh.
Ano eh? Yan, tini. Sigurado.
Ang tayo. Wait, ang yun. Sa balik na. Paano mo ito muna ginagawa dito sa may ano? Ano yun? Maganda. Anong pakiramdam mo? Masakit, mainit? Ha? Hindi mainit? Saan pa?
Hanggang. Hanggang. Balatan.
Hindi kayo na. Hindi siya mainit. Sus, ang lamig ng paa mo, ah. Ganito pala yung paa mo. Parang may yelo pa eh. Tubig ang nilagay nito, ah.
Salamat kanyayo. Tinulungan mo tayo.
Yan na mo?
Tama, Jerry.
Ha?
Ama ni Diego.
Ha?
Ama ni Diego.
Ama ni Diego?
Ama.
Ama ni Diego.
Totoo, ma? Laki ka. Taga ano ka?
Taga German lang ato.
Taga Diay naman ang langit kami.
Maysa na atay na ka?
Pababaunan ni San Pedro.
Ha?
Mabaw na ni San Pedro.
Yan ka na?
Maysa kano suna nababaonan ni San Pedro.
Ah, ito ti manok.
Kaya tayo nga dito niya kanya. Apo.
Yan! Gamutin mo, ah, gamutin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo sa katawan. Sige! Tanggalin mo yung nandito. Sige!
Love yourself.
Taas mo pala rin. Sige, laway mo yan. Sige, lawayan mo ito. Yung lugar dito niya, oh. Sige.
Pasi, pasi na.
Sige, laway mo yan. Lawayan mo sabi, laway mo. Sige.
Nakikita ko.
Sige, sige. Laway mo, dali mo. Sige, lahat yan.
Dagiti Santo Ehipto, naragsakan iti nagluasda ti panagbutengda kaniada, immapay kadakuada. Naggigislat iti ulek a pannakaabungda ken apuy.
Tanggalin mo yung nandito niya. Oh, dito, dito. Sige, tanggalin mo yan dyan. Sige, kapain mo tapos stop mo.
Tuktukleng ken
Ganun,
ininnekna ida iti tinapay ti
Sige.
Bebe niyo tara arap kanda.
O, lawayan mo din. Sige. O, haplusin mo yung kamay.
Aji kambal nana.
Yan.
Aji kambal nana. Dakdakkel mo.
Sige.
Sige. Ala, arapuam ta kabsat mo kunam ah. Sige, tungtong kayo kunam.
Arapuam ta agtungtong kayo ngarud. Agiliw kayo.
Oh, kumpanya. Sige. Ito, laway mo yan. Sige. Sige, pababa lahat.
Mas lalong iinit.
Tapos to. Yan, sige.
Mawawala din yan.
Wala kang iwan, ah. Nakapuro sira yan. Ulo.
Sunatan mo.
Sige, laway mo pa. Hihina yan. Minsan yan, di makati. Oh, yung isa. Sige, laway mo. Yung ilo-ilo tayo. Ano sabi? Danum.
Danum ngarud ti kubat ka nagkuha ti danum. Lamis.
Danum, danum. Tubig. Ito ilaway ko. Oh, yung ulo na. Sige, yan.
Kapatulog na. Alas 11 mo naman.
Alas 12, Brad.
Alas 11. Sige, labayan mo.
Bakit ko kape? Sabli pa lang.
Madi mo to cellphone ko naman. Brad.
Ang mga ipon.
<laughs> Ang galing.
Ay, mo na. Hindi, mabalik mo na eh.
iPhone nga, oh.
Ay, iPhone.
<laughs> Eh, galing to sa Amerika eh.
Pag pinatong mo, pwede to.
Amerika yan.
Ay, pong Brad, nag-charge sita. Hindi na kasta.
Ano pa? Two bar, sige lang. No culture sa tinapik sa charge, aparta. Turon na.
Diyan ganun. Naglagaan. Hindi kanya. Dagsan.
Amerika kami nata.
Oh, huwag mo nang kulamin to, ah. Ha? Huwag mo nang kulamin. Hmm? Ayaw mo magsalita. Papagaling mo na? Ha? Ano pa to yan? Papagaling mo na. Ano, sige ko din na naman kita. Hmm? Wala na na. Ano na na?
Dito.
Ha? Ano pangalan mo? Ha? Oh, ano pangalan mo? Hmm? Ano pangalan mo?
Itawag ko ito ngayon, Brad.
Para hindi kita papahirapan ng
Ano?
Pakilala?
No 26, para
Ano pangalan mo, ha?
Ano yan?
Tawag ko ito ngayon sa
Sige, sabihin mo na.
Angelito, Angelito mo yan.
Ano pangalan mo?
Ay, Angelito lang.
Yung lalaki niya.
Well, Angelito, Angelito.
Ano pangalan mo? Sabi mo na. Sige na. Sabi mo na sabi, ano pangalan mo? Matigas ka na. Kilala ka siguro dito. Ano? Sige, ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Sige,
Sabihin mo lang.
Maria.
Para hindi ka mapahirapan. Ano pangalan mo?
Naku, pangalan lang, di mo pa maibigay.
Minsan pa, pangalan mo. Ano pangalan mo? Sige, ano pangalan mo? Sige. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo sabi? O, sabihin mo na. Ayaw sabihin mo, anong pangalan mo? Sabihin mo na. Para tanggalin ko na to.
Sais.
Ano pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Kawawa naman ito, kinulam niyo. Lalaki ito eh. Pati paa niya, grabe oh. Ano pangalan mo, Rab? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Oh, dudublemin namin to. Gusto mo? Ano pangalan mo? Anong pangalan mo? Ano pangalan mo? Anong pangalan mo? Doblehin na natin ito. Gusto mo? Ha? Ano pangalan mo? Sige. Sabihin mo na para hindi ka para. Anong pangalan mo sabi? Ayaw mo sabihin? Oh, anong pangalan mo? Bakit mo kinulam ito? Ha? Bakit mo kinulam mo? Tignan mo yung paa niya, oh. Puro tubig ang nilagay niyo.
Sige na, sabihin mo na.
Sabihin mo na. Anong pangalan mo?
Putulin na namin to.
Ang tigas mo na. Isa pa. Oh, minsan pa. Oh, sabihin mo na.
Sige na, Pitan ko to.
Sabihin mo na. Ano pangalan mo? Sabihin mo na. Ano pangalan mo? Sige na.
Anong pangalan?
Gusto ka?
Sige man, sige. Sige man. Sige man. Sige, pagpupul niyo man. Anong pangalan mo, ha?
Sige na. Pangalan?
Reno.
Pangalan?
Ha?
Sige.
Ano sabi mo?
Helen.
Sige.
Ayusin mo.
Ayusin mo, ayoko.
Ano? Hen? Hen?
Gusto mo matikman ang
Ano apelyido? Ano apelyido?
Anong apelyido? Anong apelyido nga?
Apelyido. Apelyido mo, apelyido.
Ayusin mo muna yung pagbigkas mo ng pangalan.
Hen.
Para mabilis. Anong apelyido? Apelyido.
Sige, bitawan niyo konti.
Anong apelyido?
Ano apelyido niyo? Ano apelyido mo? Helen.
Hen.
Ano apelyido mo? Sabi mo na. Para hindi ka namin pahirapan.
Anong apelyido?
Bakit nilagyan mo? Apelyido. Sige na.
Talagang ayaw. Ayaw mo talaga.
Sige, pagbigyan niyo.
Ayaw mo, ah. Yung kulit mo, kanina pa ako.
Ano hindi?
Ha?
Henry?
Henry? Sigurado Henry.
Kanina pa ako naiinis sa'yo.
Hen ka ng Hen, Henry lang pala. Pinahirapan mo pa kami.
Apelyido.
Yung apelyido.
Apelyido. Anong apelyido?
Yung apelyido.
Anong apelyido? Yung. Ayusin mo.
Yung.
Yung.
Henry Yung.
Henry Yung.
Ay, Intsik ka.
Intsik ka. Chinese.
Chinese ka.
Chinese ka? Ah, Chinese.
Ching Chang ka. Ching Chang Ching.